Harap. Yan ang harap.
Ayan, nakabidyo na yan. Ayan mga kada. <laughs> O, video ko, video ko.
Ganyan na ako?
O, hindi mo makikita.
Paano?
Nandyan. Ako din makikita dito.
Okay na yan? Pwede ako magsalom?
Hmm, nakabidyo yan eh.
Ah, ganito na ako magganyan.
Eh, sa likod mo. Yan.
Ha?
Alublog mo na.
Okay? So, ah?
Yan lang tayo sa park. Patalubon ko na lang ito.
Siya? Ala?
Be? Nakabidyo pa?
Oo.
Nakabidyo pa. O, salom. Salom ka pa ganyan, oh.
One, two, one, two.
Ganyan ako sa'yo. Wala may mabasa? <laughs> Wala may mabasa. Oh, salom ka rito papunta. <laughs> Videohin ko, Jod. Ganyanin mo ako masalom ko. Ay, yung cellphone ko, tingnan-tingnan mo.
Kaya, ito ba? Ran? Tingnan mo.
Yan, ganyan yung makikita mo dyan. Naka-video? Pindutin mo yung sa ano.
Ito?
Oh. Ara?
Wala.
Taas. Yung sa taas na button. Meron? Naka-video na? O, sige na, sa baba. Masalom.
One.
Kita?
Oo. Kita pala siya niya sa wala siya.
Hindi mo siya makikita?
Hindi.
Ara, yan, oh. Kita ka.
Kanina, patay kanina.
Mapapatay lang na sa, pero ara lang na sa. Two minutes na nga eh.
La, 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 la.
Para ako nabibingi. <coughs> Parang nasudla.
Walang mas malalim. Tingnan nga natin.
Siya na naman yan, ano, ganyan.
Paano mag-stop?
Paano mapindot?
Ayun na. Nag-apply na. One, two, three, go. Ganun lang. <laughs> Two hours lang to mga kaday na swimming. Pag after ng two hours, pag up na mga kaday hanggang five up. Maganda dito mga kaday kaya hindi masyado mainit. Hindi masyado mainit dahil maraming puno ng kahoy mga kaday kung nakikita nyo. Ayan. Tapos linggo ngayon mga kaday.
Di ba siya ito, di ba?
Mm. <clears throat> Hindi masyado mainit, hindi ka magtatan. <laughs> Ayan mga kaday, dalawa lang kami mga kaday. Hindi, tingnan mo pag dalawa lang, matutuloy pa. Hindi masyado malalim doon, no? O baka may malalim pa doon o ano lang.
Saan yung
Wala lang. Doon lang yung dulo. At yung pang kids, oh. Ito may mga ano.
Doon?
Oo. Maganda sana yung buwal eh.
Yung sa cellphone mo, no?
Mm-mm.
<laughs> Siyempre, lolo mo sa cellphone mo.
Lalangoy tayo, lalangoy. Nasipaan ko si Judy. <laughs> Kung makatulong ka man tubig. Uy, tingnan tingnan ang cellphone ha. Ano? Ano? Walang ano, walang time dito. Kaya nga. Hindi, hindi ka naka-live kasi nga yung wala sila signal sa data.
Hindi, sige na. Namamatay, namatay siya. Hmm.
Parang park lang na maliit.